Nagsagawa ng relief operation ang mga miyembro ng A F P P N P Southern Mindanao Press Corps sa mga nasalanta ng landslide sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro at maging sa mga pamilyang apektado ng pagbaha na hatid ng shear line sa Maragusan, Davao de Oro. Silipin natin ang mga kaganapan sa report ni Agila Trooper Leo Zarate.
Sa gitna ng pagsubok dulot ng kalikasan, nagkaisa ang A F P P N P Southern Mindanao Press Corps kasama ang tenth Infantry Agila Division Philippine Army para sa pagpapatupad ng relief operations sa pangunguna ni Miz Ruth Palo Dumandan, presidente ng A F P P N P Southern Mindanao Press Corps. Nagsama-sama ang mga miyembro ng media upang matulungan ang mga apektadong komunidad sa Southern Mindanao.
Uh, gawas sa paghatod sa balita, di ba? Paghatod sa balita, um, usa pud ni siya sa kining uh, misyon, no, sa kining uh, press corps nga makatabang sa ato ang komunidad, no, like uh, this uh, ato ang Oplan Tabang nga gihimo para sa mga biktima sa landslide og landslides og kaning sa baha. Actually dili ni siya first time nga ginahimo sa press corps, no. Naa pod tay mga brigada eskwela nga ginahimo na before, no, previous. Unya uh, karon tungod kay need kaayo nga tabangan pod ang mga residente nga apektado, so nag naa tay mga uh, resources pod nga gi, gigamit para lang nga ma-materialize o mahimo kini nga um, successful ang atong Oplan Tabang.
Ito ay bilang tugon sa kamakailang sakuna dulot ng kalikasan. Noong February six, twenty twenty-four, isang malupit na landslide ang tumama sa Zone one, Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Habang malakas na pag-ulan naman mula sa Shearline Weather System ang nagdulot ng baha sa Maragusan, Davao de Oro. Agad na tumugon ang partnership upang magbigay ng tulong sa maapektadong residente.
The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints andam nga mutabang, no, sa mga kinsa man tong nagapangayo pod o sa mga tao nga nanginahanglan sa maong mga panginahanglan. O, sama sa gi-provide karon diri sa nakita nato nga dunay mga food packs, no, napoy mga hygiene kit pinaagi sa ila, ilahang mga request.
Kabilang sa relief effort ang pamimigay ng mahahalagang kagamitan, kasama na ang five hundred gallons ng tubig na inumin. Bawat isa ay naglalaman ng anim na litro na nagmula sa Davao City Water District, five hundred hygiene kits at five hundred food packs na may kasamang tiga-anim na kilong bigas. Kabilang sa relief effort ang pamimigay ng mahahalagang kagamitan kasama na ang limang daang galon ng tubig na inumin. Bawat isa ay naglalaman ng anim na litro, limang daang hygiene kits at limang daang food packs na may kasamang tiga-anim na kilong bigas.
Gitawagan ko nga ay uh, yato diri nga ayuda sa tuwa. Dako ko pasalamat kay kabalo gyud ta nga kinahanglan po tani.
Ang partnership sa pagitan ng A F P P N P Southern Mindanao Press Corps, tenth Infantry Agila Division ng Philippine Army at Police Regional Office eleven ay nagpapakita ng lakas ng pagtutulungan sa pagtugon sa mga pangangailangan ng komunidad na sinalanta ng kalamidad. Sa sama-samang pagkilos at pagkakaisa sa pagbibigay ng mahalagang tulong sa mga apektado ng natural na kalamidad. Mula dito sa Mawab, Davao de Oro, ako si Leo Zarate para sa Agila News Network.